Si Pangulong Bongbong Marcos wala pang nakikitang pangangailangan na magpatupad ng mandatory repatriation sa mga Pinoy na nasa Iran at Israel. Sinabing ang gobyerno ay pinaghahandaan na rin po yung posibleng pagtaas ng presyo ng langis kasunod nga po ng tensyon dyan po sa may Middle East. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Annalie Soberano.
Walang nakikitang pangangailangan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magpatupad ng mandatory repatriation sa mga Pilipinong nasa Israel at Iran. Ito ang sinabi ni Pangulong Marcos sa harap ng nagpapatuloy ngayong tensyon sa pagitan ng dalawang bansa sa gitnang silangan. Ayon sa Pangulo, ipinauubayan na muna nila ngayon sa mga mismong individual o pamilyang Pilipino sa dalawang bansa ang pagdesisyon kung gusto nilang umuwi sa bansa o hindi at kung sa tingin nila ay ligtas naman sila doon. Gayunpaman, siniguro ng presidente na nakabantay sila sa sitwasyon ngayon ng mga kababayan natin sa parehong bansa. Sabi pa ng Pangulo, nakontak na ang mga Pilipinong nasa Iran at Israel at kinuha na ang kanilang panig. At ang ilan ay nagpahayag na manatili muna roon habang ang iba ay nagpahayag na umuwi na ng Pilipinas. Binigyang diin ng Pangulo na ang hamon lamang sa ngayon ay maraming paliparan ang sarado. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Iran and because of the Israeli move. Uh, we, we of course are watching uh, the our nationals uh, both in Israel and in Iran. And as a matter of fact, we have already that we have already contacted all our nationals and asked them if they want to be evacuated. Some have uh, asked to be evacuated out of Israel. Some now, nung una, sa Iran, ayaw, ayaw nila munang umalis. Pero ngayon, meron nang sinasabi na kailangan, uh, wala silang, uh, natatakot na sila kaya uh, nagpapatuloy na makalabas. Ang naging problema natin sa pag-evacuate sa kanila ay dahil sa gera, maraming sarado na airport. Kaya naghahanap tayo ng ruta kung saan sila mailabas. But we have been able to do that. And uh, the uh, first batch, in fact, Secretary uh, Dak Cacdac is already on his way uh, to Israel, to Jordan, actually, to Jordan, para ma- ma-coordinate niya both the uh, evacuees from, uh, from Israel and the evacuees from uh, Iran. We generally leave it to, uh, to each individual or each family to decide for themselves whether or not they feel safe or whether or not they would like to be evacuated.
Samantala, tiniyak naman ng Pangulo na pinaghahandaan na ngayon ng gobyerno ang kanilang mga hakbang kasunod ng mga Nagbabadyang pagtaas ng presyo ng langis dahil sa nangyayaring tensyon ngayon sa Middle East, partikular ang uh, itong girian sa pagitan ng Iran at Israel. Aminado ang Pangulo na isang seryosong sitwasyon ang gulo ngayon sa Middle East. Dahil dito, ayon sa presidente, inaasahan nilang magkakaroon ng epekto sa presyo ng gasolina ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Bilang tugon, sinabi ng presidente, nakahandang ipatupad ng pamahalaan ang fuel subsidy program sa mga maapektuhang stakeholders. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Again, we're starting already with the assumption that the oil prices will in fact go up, and I cannot see how it will not, because the Straits of Hormuz will then be blocked uh, if the if, if it escalates. Uh, the oil cannot come out of its sources, so the prices will certainly be affected. So the subsidies that we are uh, have always given, fuel subsidies that we gave to, I, I remember, if you remember during the during the pandemic, uh, lalong-lalo na yung mga, yung mga nagpapasada, yung mga mm. para may hanap buhay naman sila, mm. binigyan natin ng fuel fuel subsidies. Now we will have to do the same for those uh, who are severely affected, uh, stakeholders, by any instability in uh, the price of oil. Yes, it's a serious problem. Yeah.
Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!